Hello, hello mga kaigsuunan, mga kahigalaan. Saan man sa mundo, sa Saudi, sa Pilipinas, at sa tibuok kalibutan. Maayong adlaw kaninyong tanan, mga nang. At ito na nga ating first vlog for the changes of our channel. Kani ang inyong higala sa kahanginan, si Bisayang Sam Colors. Ug sudon nato itong mga vlog. Mga kahigalaan, mga manang. Diyos ko, nanlaag lagi mi kay mangita mi kananan og diri mi napadpad aning lugar na unsa ba. Pagka dako ba aning Diyos ko, unsa may tawag ni kubos sa ilahang turn diri sa Saudi. Diyos ko, ug di may butangan sa kalipay ang mga staff diari mura bag nakakitag artista. Diyos ko, perting mga pilyuha, lipay kay nakaharap sa camera, bati dito, bati doon. Diyos ko, lo kaya magpa-picture, Ginoo ko, ganahan mga matawhana eh, pero gisagdahan lang pud namo kay mamalang kalipay, no? Dahil nag-serve sila sa among pagkaon. Kani among gi-expect kay biryani food trip lagi siya. Daw bi ang buhaton namo is magkamot, magkinamot mi mukaon. Dayon ang among ingredients ay ang beef or ang tigitawag diring laham. So mo na busy pa kog tan-aw sa gibuhat sa laki kay ang sabaw gibutangan man niya og lemon lagi daw para papaas lang maas lang gamay.
Naila
Dani abot na gid among order mo ni pinaka-special na mga order. Ang ilang gitawag nga laham o biryani na baka.
Ang
So naapay perting dako mura naman nagpaypay unsa man ni pagkaon napagyoy uyap ug kanang alamang bagoong unsa ba. Nabuang naman ning trabaho din ang ilahang biryani na may spaghetti na pasta. Oh my gosh, napay lugaw. Naisabaw pero bahala na ato na lang yun tilawan oy unsa ba. Mao lagi to iyang gipaila-ila ang mga pagkaon nga nasa atong atubangan, Ginoo ko. So, unsa ba.
Laham Habibi, Laham Biryani.
ها.
Aywa. And this one, Mukafa, Marak.
مرق.
And then this one,
آه مشكل.
Jakkan. This one,
سحاوق جبن، سحاوق عادي، بصل،
then this one, oh my gosh.
خبز رشوش.
Bahala ka diha ko kasabot unsa bang gipangyaw yang mga tawagan na wa koy na-memorize bisag isa.
Shukran.
Basta mukaon na lang gyud ko.
Hala, mga manong.
Mga manang mga unta ninyo, Ginoo ko, mo na to ara.
Yes. Hello, mga ka-colors. Ito yung pamaypay na kinakain. Oh my gosh. Laki oh. Ah, laki ng, laki ng pizza. Yeah. Then sausaw. Mm. Then sausaw.
Liwanag sa cellphone mo ah. Sa akin, pasosyal lang. Dinidin lang. Mmm, yummy. Sarap. This one. Mmm. Ang sarap niya.
Kamay mo na.
May papansit pa siya, mga ka-colors. Ano guys?
Ano pansin dito?
Ay, gusto ko sumandali.
Hindi ka makakain.
Ito lang yun. First time makakain ng biryani na baka. Kadalasan sa kinakain namin kasi is chicken.
Ha?
Ito masarap pala ang ano, biryani na baka, mga ka-colors.
Mia, Mia.
Nap napakalasa niya.
Ayaw. Lambot niya na.
Meron pa siyang pansit.
Oh, spaghetti. Nakalahat ito, no? <laughs> May spaghetti.
Ha?
Nakalahat ko. Ito yan.
Sa biryani kasi mga ka-colors, the best way na kainin mo siya ay kakamayin siya. Kamayin ko talaga siya.
Baka, baka, baka.
Next time naman, ang titirahin natin ay
Camel.
ano naman, camel or tupa. Try natin yan. Ito nga kasama ko si Brian, nagkaayakan, nagkaayaan lang kami. Eto, biglaan lang. Um, kasi plan namin magsaing sa bahay. Why not? Lumabas na lang.
Ang kinain natin dito pang dalawa na.
Grabe.